Ano yung container ba na ano, container house ni Diwata na bigay ni Rosemary. Tsaka yung van ni Diwata ngayon, ayan. Oh. Dito na siya natutulog ngayon, ayan. Ito yung kusina niya. Ang dami naman kumakain dito sa ano na. Morning. Ayan, oh. Ay, putang ina mo. Kala ko nawala. Kala ko nawala yung bike ko. Nilipat. Hindi ko napansin yun ah. Dali ako dun ah, kung nagkataon ah. Ayan. Ito yung container ni ano, ni Diwata. Ayan oh. Bigay ni Rosmar, ganda. Ayan oh. Aircon. Pasadaan natin na isang pasada. Ayan. Ayan, oh.